Welcome back to my channel. Ito na nga, update muna tayo. Medyo malungkot sa kalusugan ni Miss Kris Aquino. Alam naman natin na taon na talaga ang naging kalagayan ni Miss Aquino. Hanggang ngayon, wala pa ding lunas ang kanyang sakit. Pero sabi nga ni Miss Kris Aquino, lumalaban siya para sa dalawang anak niya kasi siya ang nanay at tatay niya, ni Bimby at ni Kuya Josh. Sabi nga ni Kris Aquino, kung hindi lang naina siya ni Bimby at ni Josh ay matagal na siyang sumuko. Marami ding mga kaibigan ang nagpapalakas kay Miss Kris Aquino. Another surgery na naman daw, sabi ni Miss Aquino. Last August 2021 na naman ang kanyang hinarap at para labanan na naman para sa kanyang dalawang anak. Alam naman natin na matagal nang pumayat ng pumayat si Miss Kris Aquino, pero ngayong update niya ngayon, kaka-update niya lang sa kanyang IG na parang umokay-okay na naman yung kanyang pakiramdam. Ang dami kasing sakit ni Miss Kris Aquino at napaka-komplikado. Pero may bago siyang hashtag #LabanKris. Di ba alam naman natin na si Kris Aquino ay matapang na babae, kaya nagulat tayo na marami pala siyang mga sakit at ito mula Amerika pa, at thank God nakauwi siya dito sa Pilipinas. Ilang taon siyang nanirahan sa Amerika para lang magpa check up ng kanyang sakit at maraming mga doctors na mga espesyalista talaga ang talagang hinarap ni Miss Kris Aquino para lang malabanan at hindi sumuko para nga kay Bimby at kay Kuya Josh. Maraming mga kaibigan ang nagpapalakas sa kanya. Nandoon si Tito Boy Abunda, ang kanyang best friend. Parang iniwan na nga yan ni Miss Kris Aquino na kahit anong mangyari, hindi, wag pabayaan ni Tito Boy Abunda si Bimby at si Kuya Josh at ang kanyang mga pamilya, kasi minsan talaga si Bimby at si Kuya Josh ay sa kanyang mga pinsan nakatira. Kasi nga minsan nasa isolation room itong si Miss Kris at hindi pwedeng pumasok si Bimby at si Kuya Josh. Marami na din humanga kay Bimby sa murang edad ni Bimby ay talagang binubuhat niya yung nanay niya papuntang toilet. At but, grabe, di ba? Noon naging viral yun yung pagbuhat ni Bimby kay Miss Kris, na payat na payat si Miss Kris. Kaya laban lang, Miss Kris, lahat ng buong Pilipinas iniidolo ka, magpalakas ka. Yun ang sabi ng kanyang mga tagahanga na nalungkot sa nangyari ngayon kay Miss Kris. Yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel.